Shout out sa aking 1 million viewers. Shout out, shout out. Welcome po sa bahay ni Momie Jhoy. RGM Vlogger. Shout out sa'yo dyan, RGM Vlogger. Tamsak dan po, idol. Thank you, thank you sa patamsak mo dyan. Salamat. Salamat sa patamsak. Kumusta? Kumusta, kumusta tayo dyan? Si RJM Vlogger. Shout out sa'yo dyan. Thank you, thank you. Kumusta ang buhay natin? Buhay natin sa YT, RGM Vlogger. Shout out sa iyo dyan, RGM Vlogger. Salamat sa patamsak. Malabo yata ang aking live stream. Kumusta ka? Kumusta? RJM Vlogger, kumusta ka dyan? Kumusta ang buhay natin sa YT? Monica na ba?
Ayan, may jacket ka na, RGM Vlogger. Thank you sa patamsak.
Shout out sa aking 1 million viewers dyan. Thank you, thank you sa patamsak. Salamat. Shout out sa aking 1 million viewers. Patamsak naman si host. Tamsak nga daw si host. Shout out sa aking 2 million viewers dyan. Thank you, thank you. Salamat sa patamsak. Hindi ako nakapag-LS kanina, kaya ngayon lang ako nag-LS.
Nag-LS ka rin ba ngayon? Valenciano. Nag-LS ka rin? Yung bang ano, pwedeng patugtugin yun? Yung sa'yo? Hindi ba ako makopyright doon? Valenciano TV, shout out. Hindi ba ako makopyright pag pinatugtog ko yon? Diyan. Sa aking 2 million viewers. Valenciano. Pag pinatugtog ko ba yung ano mo, hindi ba ako makopyright nun? Shout out po kay Alma Castro. Hello ho. Shout out, shout out po sa inyo dyan. Salamat po sa patamsak. BB Vlog. Hello, Momie Jhoy. Shout out po sa iyo dyan, BB Vlog. Shout out. Thank you, thank you po sa patamsak. Shout out po sa aking 4 million. Shout out kay Valenciano TV. Kay salamat sa patamsak. Alma Castro, host, bawal po ba mag-live kapag nasa 300 pa lang po? Hindi po. Oh. Shout out po sa inyo dyan. Salamat sa mga patamsak. BB Vlog. Kay Alma Castro, shout out din po. Shout out sa aking 2 million viewers. Alma Castro, nandiyan ka pa ba?
Shout out sa iyo dyan. Pasensya na sa aking ano, madilim. Tiyaga-tiyaga lang tayo para makakuha ng WH. Patamsak na lang si Momie Jhoy. Teka lang, lalagyan ko kayo ng jacket para pwede kayong magbaba ng bahay. Ayan, Alma Castro, may ano ka na, may jacket ka na. Uy, alagad pala yan ni Ma'am Shi. Oh, ang dilim kaya ang gawa ng ano na rin ako sa kusina. Nandito ako sa kusina. Namumura ako pag ako'y nasa kwarto. Ayaw nang may ilaw. Madilim pa ba? Nakakatuwa naman ang iyong pa-wedding. Ba't hindi ka kasama sa kasalan? Hindi ka sumama? Ang dami mong bisita, ha? Ang dami mong guest sa loob. Ang dami mong ano, ka-team. Pasok mo ako sa team mo. Alagad. Alagad ni Ma'am Shi. Ayan, pasok mo ako. Anong requirements nun? Anong requirements? Hindi ako nakapag-LS kanina. Nakatulog ako. Ako'y antok na antok. Nawala na yata ang aking mga bisita rin. Eh. Nagsitakbuhan na. Shout out sa aking 2 million viewers dyan. Shout out kay Alma Castro. Ikaw din ba? Ay, hindi. Si Valenciano TV. Shout out Valenciano, nandiyan ka pa ba? Anong requirements sa ano, sa Premiere? Ma'am Shi.
Kila parang taga saan yung ma'am ano mo? Taga saan yung balae mo? Parang taga riyan sa San Juan. Taga San Juan ba yun? Nalagasan na naman ako eh. Kinasal pala yun ay nung birthday ni Carlo. Sinong kaedad ni Jason? Si ano? Yung manonood ng premiere mo ay babalikan mo din sila. Ah, pupuntahan mo yun isa-isa. Ang dami ah, madami pumasok. Good Mars, hi. Shout out po sa iyo dyan, Good Mars. Patamsak naman po si Momie Jhoy. 26 na siya. Ay, di kaedad ni Ining. Si Ining ang kaedad ni Jason. Good Mars, shout out po. Shout out po sa inyo dyan, sa aking 3 million viewers. Kaedad pala ni ano, ni Jason, si Ining. Ah, si Ining ba? Si Carlo? Pag na-attend, lahat may mga 60. Ano yung 60? Ano yung 60? Ma'am Shi. Shout out po sa inyo lahat. Shout out kay BB Vlogs, kay Good Mars, Valenciano TV. Hi, Mami. Ano, kumusta na Valenciano? Yung patugtog mo, tinatanong kita kanina. Sabi ko, baka makapiright ako pag pinatugtog ko yon. Ay nako, wag mo na itanong ang WH ko. Nanganganib pa rin. <laughs> Nanganganib pa rin WH Valenciano. Hindi kaya. Okay sa'yo, baka sa akin ay hindi ha. Baka makopyright ako. Shout out sa inyo dyan. Hindi ka ba nag-LS ngayon, Valenciano?
Shout out kay Good Mars. Kay Alma Castro, shout out. Sige, try ko ha. May pasok na naman bukas. <laughs> Huwag ka nang pumasok, kaya lang mawawalan ka naman ng kita pag hindi ka pumasok. Sumahod ka na ba? Sumahod na? Shout out sa inyong lahat, sa aking 4 million viewers. Priority muna ang pasok. Nandiyan ang ano eh, ang pera. Sa YT matagal pa. Diyos ko mio marimar, ang tagal-tagal. <laughs> Nakakainip kung iisipin. Buti pa si Bibi Vlog. Mama Mirit, hello po. Welcome po sa bahay ni Momie Jhoy, Mama Mirit. Thank you, thank you po sa pagpasok sa bahay ni Momie Jhoy. Patamsak naman po si Momie Jhoy. Ah, sa December pa, December 1 pa. Oh, at least meron. Hindi katulad ng ating ano, mag-aantay pa tayo ng matagal. Ayan, Mama Mirit, hello Valenciano. Ayan, hello daw Valenciano, sabi ni Mama Mirit. Teka lang, lagyan kita ng ano, jacket, Mama Mirit, para makapag-ano ka ng bahay. Ayan, may jacket na rin po kayo. Pwede na pong mahalan. Sino ba ito si Mama Mirit? Long time no see. Mama Mirit dan na po, tamsak. Ay, salamat po sa patamsak nyo dyan. May jacket na po kayo. Salamat sa aking mga bisita. Thank you, thank you sa mga patamsak nyo dyan. Tiyaga-tiyaga na kayo sa akin ha, madilim. Nag-LS ka na ba? Nawala ka na ata mula nung nagbagyo, sabi ni Mama Mirit. Valenciano, kung nag-LS ka, nag-LS na po siya noong ano. Nag-LS na yan. Nung ni ano, ni Mama Mirit Valenciano.
Shout out po sa mga tao dito sa loob. Kay Mama Mirit, shout out po. Kay Valenciano TV. Mama Marit pala. Mama Marit. Mama Marit. Nag-LS ako, Mama Marit. Ayan, nag-LS daw po pala siya. Maaga tapos gabi. Ba? Talagang ano ha? Overtime ang ginagawa mo, Valenciano, sa pag-LS ha. Siguro malapit ka ng mamoni. Patamsak-tamsak naman si Mama dyan, si Mami dyan. Valenciano, baka hindi ka pa nakapagtamsak. Tusukin naman yan. Natatakot akong patugtugin yung ano mo. Baka mamaya kasi makapiright ako. Tudas ako nito. Pero itatry ko din. Valenciano, sure ka ha? No copyright talaga yun ha? Ah, matagal pa ba? Valenciano, try ko ha? Oh.